Hi, Shay. Ito pala yung kapatid kong si Kuya Marco. Kwento niya to. 6 na taon na siyang nagtatrabaho sa Dubai. Tahimik, masipag, at maayos siyang tao. Grabe naman yung pagkamaayos mo, girl. <laughs> Walang bisyo, walang kaaway. Paborito siya ng mga amo niya at lagi siya nagpapadala ng pera sa amin buwan-buwan. Kaya nung sinabing uuwi na siya, sa wakas, tuwang-tuwa kaming lahat. Pero hindi namin alam na hindi pala si Kuya ang uuwi. Nung araw na dumating siya sa airport, agad namin napansin na parang iba siya. Payat, nanlilimahid, tsaka parang natatakot. Nakatingin sa kung saan-saan. Di man lang siya makangiti o yumakap sa amin kaya parang nawirduhan din ako. Parang bangungot ang aura niya. "Kuya, okay ka lang ba?" Tanong ko. Pero imbis na sumagot, bumulong siya. "Nandito sila, sumama sila sa akin." Nagkatinginan kami ni Mama. Uy, nakakatakot. Akala namin pagod lang siya. Baka jet lag. Pero pagdating namin sa bahay, nagsimula na yung totoong bangungot. Gabi-gabing sumisigaw sa kwarto si Kuya. Sinasabihang may mga matang nakatingin sa kanya. Minsan gumigising siya ng hating gabi. At ang nakakatakot pa doon, nakatayo sa ilalim ng puno, sa likod ng bahay. Nakangiti. Nakakatakot. Hindi siya natutulog, sabi ni Mama. Hindi rin siya kumakain. Pero hindi siya humihina. Isang araw, tinatanong ko si Kuya. "Ano bang nangyari sa'yo, Kuya? Bakit nagkaganyan ka?" Sabi niya, may pinasok daw siyang isang lugar sa disyerto. Nung kinausap ko siya nung araw na yon, parang nasa ulirat siya. Parang gusto niyang bumalik sa sarili niya pero hindi niya magawa. Dinala siya ng mga kasama niya dun sa abandonadong gusali daw. Kasi nagtrip sila pang YouTube. Walang tao, pero may mga tunog. May bumubulong sa akin, Jessa. Sa loob ng kuweba, babae. Tinatawag ako. Ang pangalan ko. Ayun, nung narinig ko yun, parang nawawala ako sa sarili.
Sabi niya mula daw nung araw na yon, hindi siya pinatatag ng kahimik. Sorry. <laughs> Sorry, tao lang. Hindi siya... Bakit pinanatag to? <laughs> Hindi siya pinatahimik. At ngayon, pag uwi niya, para bang sinundan siya ng mga yon. Hindi ako nag-iisa. Paulit-ulit niya sinasabi. Kasama ko sila. Laging kasama. Hanggang sa isang araw na wala si kuya. Pinahanap namin sa pulis. Pinabarangay na rin namin. Nagtanong-tanong kami sa mga kapitbahay pero wala. Hanggang natagpuan na lang namin siya sa gitna ng palayan. Nakita raw siya ng isang batang pastol kaya ayun, tinawag kami tapos pinuntahan namin. Walang suot, walang malay. Nanginginig. Nasa mental hospital na siya ngayon. Hindi siya nagsasalita, pero alam ko na hindi yun ang kuya ko. Minsan tuwing bumibisita ako, tinititigan niya ako ng masama. Tapos ngumingiti na parang natutuwa na nandun ako. At sa ngiting yun, parang may boses ako naririnig sa utak ko na sinasabing, ikaw naman yung susunod. Ang lakas. <laughs> Ang lakas nito. Ang lakas ng tama! Ano? <laughs> Hoy, hindi ah. Alam niyo yung mga ganito, totoo to ah. Yung mga gantong nakakatakot na ano, na kapangyarihan, parang mga ano sila eh, parang mga ligaw na kaluluwa na hindi matahimik, 'di ba? May mga ganyan talaga. Bakit ganun? Bakit parang ano, parang apektadong apektado ako sa mga kaganapan nila, 'di ba? Grabe, nakakatawa tong puso ko. Ang bilis na ng takbo niya, mga ano, sobrang layo na. <laughs> Bakit parang ako yung sinusundan ng nilalang? Wala naman ako ambag. Hindi <laughs> man ako kasama. Hindi, pero totoo to. Oo, kasi may mga ano talaga. Ako naniniwala ako sa mga ganyan, sa mga ligaw na kaluluwa, or kaya mga talagang sinasaniban. Naniniwala ako dyan. Kasi may mga bagay tayo, may mga lugar tayo talagang hindi dapat pinapasok. Diba? Hindi lahat ng lugar dapat pinapasok natin. Pag alam natin abandonado, ba't natin pupuntahan? Kaya lang may mga tao kasi talaga na kapag pinuntahan nila yung isang lugar, nasa-satisfy sila, diba?
Yung parang nawawala yung pag-iisip nila ng ano bang meron dyan sa loob. Ano bang pwede kong makita dyan, 'di ba? Kaya minsan tayo eh, maiisip mo, pagpapasok tayo dun sa, halimbawa, sa isang bahay o kaya sa bahay nating sarili. Tapos may nararamdaman tayong kakaiba. 'Di ba nga, kahit sa horror, pupunta ka pa doon sa lugar kung saan ano, andun yung narinig mo. <laughs> Hindi mo pabayaang hayop ka. 'Di ba? <laughs> Hindi kasi mapapansin mo sa ating mga tao, naku-curious tayo, nag-iisip tayo. Halimbawa, pumasok tayo sa bahay natin, may narinig tayo na parang humahalakak doon sa may gilid. Kahit na weird yung halakak na yun, na parang 'di ba, parang kakaiba. Kahit alam natin natatakot na tayo, pupuntahan natin kasi gusto natin makita sa sarili natin kung talagang totoo eh, 'di ba? So minsan yun yung nakakapahamak sa atin, hindi siya nakaka-okay. 'Di ba? Kasi kung iisipin mo ha, minsan tayo, boy, natatakot tuloy ako. Sige, hindi ako natatakot. Pero nilock ko yung pinto ng 3 beses para sure. <laughs> Hindi kasi, di ba, ganun tayong mga tao. Naku-curious tayo. Gusto natin talagang puntahan yung mga lugar na hindi dapat puntahan. Meron tayong mga location, meron tayong mga pribadong lugar na talagang kahit bawal pupunta natin. Kasi para tayong thrill, 'di ba? Para tayong kinakabahan na ang sarap sa pakiramdam, 'di ba? Pero minsan kasi may mga bagay na hindi dapat natin ginagawa. So, doon tayo mag-ingat. So, ang ganda ng kwento, no? Ganda ng kwento mo, ha? Tinakot mo lang ako. <laughs> Hindi, maraming maraming salamat. Kung gusto mong guminhawa ang iyong buhay, humanap ka ng pangit. <laughs> Okay, isipin ko horror pala to. Sorry, so kung gusto mo sumulat sa akin ng message mo ha, para hindi na ako mahirapan na maghanap pa, pumunta ka sa TikTok ko. Tapos message mo dun yung story o kaya sa FB ko. Kung wala naman sa email, ipopost ko yung email ko dyan soon kasi sobrang dami talaga message sa akin nung nakita nila yung mga stories na nagpo-post ako. So, sabi nila, sis, gusto ko talaga, ano ba to, reactionan mo tong story ako. So, kung gusto mo yan, wag mong kalimutan, i-subscribe yung channel ko, push mo yung notification bell, push. Push mo yan. <laughs> Push mo yung notification bell, sabay yung like, tapos i-share mo na din kung may puso ka, diba? Maraming maraming salamat. Ayun ha, yun lang. Wala nang iba. Bye-bye. <laughs> Bye guys, ingat kayo ha. At huwag kayo pumunta doon sa mga lugar na hindi dapat puntahan, okay? Kahit nakaka-curious siya, kahit na napapaisip ka kung ano meron doon, may mga lugar at may mga pagkakataon na hindi lahat dapat pinakikialaman. Meron mga bagay na yung mga salita na hindi dapat sabihin. May mga lugar na hindi dapat ginagalaw. Hayaan nyo lang sila, diba? Kapag pag may nakita kang abandonado, ikukulong kita dyan, tignan mo. Ang tigas ng mukha mo, ha. Hindi ito, <laughs> diba? Minsan kung gusto natin parang horror, tas yung YouTube, YouTube kasi minsan din, Na, 'di ba? Na ano tayo eh. Parang gusto natin sumikat. Pero ano, may sikat ka, may sapi ka naman. <laughs> Kasi 'di ba? O, sige, ano pa-post mo sa YouTube mo? Di ba kang bungol? Hanap ka na ibang content, 'di ba? Katulad ng mga ganto, o, 'di ba ang saya? O, ako masaya ako sa ganto. Ngayon ko lang na-realize sa sobrang haba ng panahon na gusto ko pala yung mga gantong storya. And I love it. Yung magbibigay ako ng comments sa inyong lahat. Kasi gusto kong i-bash kayo. Yung mga <laughs> hindi ako ibabash ha. So, thank you guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Push mo yung subscribe button, sabihin yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos ko. Tapos, i-like mo na rin. And please, don't skip. Salamat mga Lodi. Thank you. Love you.